B, ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro.
C M N Live Nationwide.
Dennis Nebrejo, magandang araw sa iyo.
Magandang araw kasamang Ariel, magandang araw Pilipinas. Nasa dalawang libo isang daan at tatlumpu't dalawa na tatakbo sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections ngayon darating na Oktubre at trenta sa lungsod ng Calapan ang sumama sa Unity Walk at Peace Covenant signing na isinagawa noong Sabado ng umaga sa Oriental Mindoro National High School. Sa nasabing aktibidad, pinaalalahanan ni na Provincial Election Officer Attorney John Mark Tambasacan at City Comelec Officer Attorney Siminigay Mirindato na hindi pinapahintulutan ang premature campaigning dahil maaari itong humantong sa diskwalifikasyon at kapag napatunayan na ginawa ay maaari pa makulong at wala ng pagkakataong pantumakbo sa anumang posisyon sa gobyerno sa hinaharap. Umaasa ang dalawang opisyal ng COMELEC na ang mga kandidato ay makikiisa upang maging maayos at mapayapa ang magaganap na halalan ngayong Oktubre. Ako si Dennis Nebrejo ng C M N one oh four point one Spirit F M Calapan City, nag-uulat ng live para sa C M N Pilipinas!
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Dennis Nebrejo, mula po naman sa himpilan ng Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro.